Kristine Hermosa, sobrang KAHIHIYAN ang dala sa pamilya ni Oyo Boy Sotto. Dahil sa mga revelasyon at pagsisiwalat ng lihim nina Kristine Hermosa at Diether Ocampo, mainit ngayon na pinag-uusapan ang pamilya Sotto dahil kay Kristine Hermosa. Isang malaking panloloko ang ginawa ni Kristine Hermosa kay Oyo Boy Sotto na nagdala ng kahihiyan umano sa pamilya Sotto. Animoy isang santa nga itong si Kristine Hermosa, ngunit may itinatago palang dumi sa katawan, ika nga nila. Di akalain ng pamilya Sotto na magagawa niya ito sa kabila ng lahat ng pagtanggap na ginawa nila dito. Nasa loob ang kulo, ika nga nila. Samantala, patuloy naman ang pananahimik ni Kristine Hermosa sa isyong kinahaharap niya sa ngayon.